Hello sa inyo mga idol at panibagong araw at panibagong vlog. Ito nga pala tayo sa Mangrove Pansol. Sa mga hindi nakapalo sa akin dyan, pakipalo nyo naman ako mga idol sa aking Facebook page. Subscribe na rin sa aking YouTube channel. Thank you.
Tara mga idol at magpapalipad na tayo ng bangka ay ST drone. So ayun mga idol at gagabihin na tayo kaya nagmamadali na rin tayo magpalipad dito.
Nandito tayo ngayon sa Mangrove Walkway. Ayan, dito sa Pansol. At magpapalipad tayo dito ng drone. So ito yung controller natin. So at na ito yung ating drone. Ang Mini 3 Pro and DJI Mini 3 Pro. So ayan. So makikita tayo yan sa monitor. Ayan yung monitor natin. So tara, let's go mga idol!